So ito na mga guys, no? So dahil 9 years na po tayo dito sa tiles nagtatrabaho. So ngayon, ituturo ko po sa inyo kung paano yung... So ito na mga guys, no? So dahil 9 years na po tayo dito sa tiles nagtatrabaho. So ngayon, ituturo ko po sa inyo kung paano yung tamang pagbuhat ng tiles, no? Kung paano natin imikos-mikos lang ng mabilisan, no? Okay. So ito, papakita ko sa inyo. Ito, 60 by 60. 28 kilos guys, kung paano natin imikos-mikos lang yung malupitan, oh. Kita nyo naman, oh, yung hanaawa ko. Ganun lang kagaan para sa aming mga pro na. So, mga matagal na guys, yan. Sobrang gaan lang, no? So, yan sa tamang ano lang po. Ganyan na po yung, ganito po yun guys, oh, pagbaguhan po kayo. Para hindi kayo mahirapan, no? So payo po lang to sa hindi pa mga maron yung bagong kakapasok lang sa trabaho tiles yun. Ganyan lang po yung pag-expand yan guys, kung i-expand nyo po, no? Yan, ganyan lang po. Oh, ganyan yan sa mga, ano, baguhan. Yan, ganyan dapat lagay nyo sa paa nyo muna yan, ganyan. O, 28 kilos lang naman yan guys, kaya magaan lang po siya, no? Yan, papakita ko sa inyo kung paano yung mga galawang ano, pro yan. Parang sa amin, ganyan lang. Easy lang yan para sa amin. Oo, pero mga baguhan dyan, siyempre, mahirapan talaga. Ganyan lang. Kaya, oh, <laughs> kita niyo yan guys, yan, binaligtad ko guys. Oh, tingnan nyo guys, pakita niyo ko kung paano po ito ibaliktad guys ng malupitan. Wala pang nakagawa nito guys, kundi ako lang yan, oh. 28 kilos guys, parang wala alam. Yun, isang kamay pa. Pero hindi pa kaya. So, <laughs> kaya pa lang dati guys yung ano, yan, no. Talagang dupitan. Dahil matagal tayo guys, ganito yung pinaka-basic lang natin. Basic na lang natin yung mga tiles, no. Parang yung 60 by 60 na isang box parang wala lang. Parang papel lang yun, no? <laughs> So, parang baliwala lang pag binabaliktad namin guys dahil napakatagal namin sa tiles.
Wow.
Ako guys, kung hindi nyo lang matatanong ano na po ako, 50 years na ako sa tiles guys, kaya ganito na lang ka-basic ako mag ano, buhat niya, no? Kita nyo naman, no? Parang nag-gym ka lang dito guys. Kung gusto nyo mag-gym guys na may sweldo kayo guys, ay dito na kayo, pumasok na kayo sa tiles kasi kayo pa yung may sweldo. Nakapag-gym pa kayo, nakapagbuhat pa kayo, laging malusog yung katawan nyo kasi lagi kayong araw-araw kayo may ano, exercise. Oh, parang kami lang, tingnan nyo naman, oh. Talagang ganyan lang yung katawan yan, pero sulit talaga yan guys. Scrub, parang wala lang guys. Expand-expand lang guys, ganyan lang yung mag-gym ka guys, may sweldo ka pa. Maghapon ka mag-expand dyan.
Oh, situturo ko dyan para naman ito sa mga baguhan. Ito yung gagawin nyo. Ganito lang kadali. Para sa inyo itong mga baguhan, bagong pasok, ganito lang, itagilid mo lang yan, ganyan, no? Yan. Yan, tagilid mo lang para hindi ka mahirapan yan. Tapos ipatong mo sa ano, yan. Para sa mga baguhan yan eh, kasi dumanas din ako ng ganyan. Kasi baguhan din ako dati. Ayan, ganyan pagbaba. Siyempre, lapag mo muna sa paa mo. Gusto pumasok sa tiles center. Yan po yung gagawin nyo para hindi po kayo mahirapan. At kung nagustuhan nyo tong video na to, mga idol, paki-subscribe.